Ang pag-uusapan po natin gab- ngayong gabi, ang title po ay dahil masama ang panahon ay Bad Day. <laughs> So ang iyo po bang araw ay bad today? Di ba meron tayong tinatawag na ay hindi, hindi ko to araw. At kapag sinabi natin hindi natin to araw ay may hindi maganda, no, na nangyari nung araw na yon. Salitang mababaw ay ay malas ako ngayong <laughs> araw na to. Talagang dumarating sa panahon ng buhay po natin na talagang uh, hindi tayo dumadaan sa isang problema lang. Yung problema na yon, hindi po laging malaki, minsan maliit lang, but that problem can ruin our day. At yun po yung pag-uusapan natin. No? So, so lahat tayo ay merong bad days sa ating mga buhay. Ano-ano nga ba yung nangyayari? Yung possible na mangyari kapag bad day natin, okay? So, bad day kaya, ano po ba yung mga nararanasan natin kapag bad day natin? Yan, nakasimangot ka maghapon, di ba? Yung kahit meron ka ng magandang na-encounter pero dahil mas dominant yung disappointment mo, ayan, nakasimangot na tayo maghapon. At alam niyo, may sinasabi ang Bible tungkol dito. Sabi po sa Kawikaan, chapter fifteen, verse thirteen, kapag ang tao ay masaya, nakangiti siya. Ngunit kapag ang tao ay malungkot, mukha niya ay nakasimangot. <laughs> O, di ba? Totoo yan, lahat tayo. Hindi nga daw natin kaya one hundred percent itago yung ating mga nararamdaman. At kapag tayo ay disappointed, ay nagre-reflect po yan sa ating mga mukha. So kapag bad day, <laughs> kapag tayo ay disappointed, ay possible po nagre-reflect yan sa ating mga countenance, sa ating mga mukha. At minsan naaapektuhan na po yung buong araw natin. Okay? So pag bad day, yan, wala rin tayong energy maghapon. So kapag tayo ay um, disappointed na, hindi lang po tayo mukhang disappointed, minsan talaga wala tayong lakas, wala tayong gana. Um, napansin niyo may mga, may mga pangyayari sa buhay natin na meron tayong plano na magandang activity for that day. Pero halimbawa, sample, tayo ay mag-outing, barkada tayo. Pero dahil may na-late na isa o dalawa, wala na. It ruined all our plans nung araw na yun. At minsan hanggang sa matapos yung, yung activity na yun, meron na talaga mga taong wala na, na naagaw na yung excitement dahil na-disappoint sila. And mga kapatid, lahat tayo na-experience natin yon, no? At I-reflect din po natin to sa Kawikaan chapter twenty-four verse ten. Kapag ikaw ay nawalan ng pag-asa sa panahon ng kahirapan, nagpapakita lang ito na ikaw ay mahina. Halimbawa nga po yung kagaya ng example ko. We planned an exciting and fun activity for that day. Tapos, merong mga nangyari na hindi natin ine-expect na nakaka-disappoint talaga sa atin. Then, uh, mula dun sa excited na plans, ay naging malungkot na tayo the entire day. Sabi pala sa Kawikaan, sabi po ni Haring Solomon, no, the, the wisest king of Israel, ay kapag madali ka daw talagang nadi-disappoint sa panahon ng may mga disappointments, indication lang yon na mahina kang tao. Oo nga no, wala naman talagang perfect day eh, no? Pero kapag pala yung isang tao ay alam na, pinahintulutan mo na yung buong maghapon mo ay maapektuhan dahil dun sa disappointment at nakalimutan mo na yung exciting na preparation, yung excitement nung pagpaplano, yung purpose kung bakit kayo nagpaplano nun ay para kayo mag-enjoy. Pero lahat ng yon nabaliwala ay indication lang yan na mahina tayo. Again, lahat tayo may bad day. But nakabase sa atin talaga kung paano natin pahihintulutan na yung mga disappointments ay makaapekto ng ating buong araw. Ano pa po? Pag bad day, nako, minsan iniisip natin unfair na ang Panginoon sa atin. Halimbawa, nagplano ka ng iyong wedding day. Pinalano mo ang iyong wedding day ay September twenty-two. Pero naging napakaulan. Tapos sasabihin mo sa Panginoon, Panginoon, isang beses lang ako ikakasal. Bakit naging maulan pa? And sometimes, nagko-conclude na tayo, no, na unfair ang Panginoon. Mga kapatid, dapat palalim tayo ng palalim, no? Uh, kanina, mga simple, ano lang yun, mga simple disappointments o simple proof na tayo ay disappointed. Pero, di ba, minsan pag lumalaon at lumalalim yung disappointments, nadadamay na rin yung ating faith at mismo yung ating pagtitiwala sa Panginoon. Iniisip natin, unfair ang Panginoon sa atin. Mga kapatid, maraming character sa Bible ang they felt the same thing, no, ng pinag-uusapan natin. Sabi po sa Habakkuk chapter one verse two, si Habakkuk, no, ay isang propeta ng Diyos. Ito po yung sabi niya, O Yahweh, Hanggang kailan ako hihingi ng tulong sa inyo bago ninyo ako dinggin, bago ninyo ako iligtas sa karahasan? Isang propeta ng Diyos na kine-question ang Diyos. Na kung parang pag, pagbabasahin po natin yung statement ni Habakuk, parang ang Diyos ay malupit, parang ang Diyos ay tulog, at parang ang Diyos ay walang pakialam. Kung titignan lang natin yung disappointment ni Habakuk, kapag tayo ay nakawitness ng, ng mga taong nag-aaway at ang may pagkakataon lang magsalita ay yung isang panig, ay talagang magko-conclude na rin tayo na ah, masama yung isa. Amen? And sometimes, ganito rin tayo sa Panginoon. Kapag nakafocus tayo dun sa karahasan, no, na nangyari sa atin, kagaya no kay Habakuk, nakafocus siya dun sa karahasan. Pangalawa, nakafocus siya dun sa length, dun sa panahon, dun sa haba nung kanyang nararanasan. Nag-conclude na siya na parang ang Panginoon ay hindi na nakikinig sa kanya. Amen? Mga kapatid, maraming nagagawa ang bad day <laughs> sa ating mga attitude, and sometimes bad days can penetrate out to our spirit, no? Naakala lang natin, ah, hindi, hindi to, ano, hanggang balat lang to, tong sugat na to. Pero sometimes, kapag hindi tayo aware, kagaya nung binasa natin sa, sa, sa Kawikaan chapter twenty-four, yung palang kahinaan natin ay nagmamanifest na. Di natin nakikita at minsan hindi na natin nare-realize na hindi na pala tayo standing firm doon sa ating mga hope, sa ating faith, sa ating trust sa Panginoon. At ano po ang nag-e-expose sa atin? Ito pong mga bad days na to. Ano pa nangyayari pag may bad day? Minsan, naiisip na rin natin hindi tayo mahal ng Panginoon. Minsan, iisipin na natin, Panginoon, mahal mo ba talaga ako? Parang mali na yata yung biyaya ninyo dahil parang ang biyaya ninyo ay para sa mga masasama na talaga at sa mabubuting tao ay puro pagsubok na ang inyong binibigay. Again, mga kapatid, ha, meron sa Bible na nagtanong at kinuwestiyon ang pag-ibig ng Panginoon. Sabi po ni Malakias, no? Si, si, si Malakias po ay isa rin propeta ng Diyos. Sabi sa Malakias chapter one verse two, sinabi ng Panginoon, mahal ko kayo, pero nagtatanong pa kayo, paano mo kami minahal? Ang Diyos nagsasabi sa kanila, mahal ko kayo, bansang Israel, pinili ko kayo. Pero mismo si Malakias, no, na isang propeta ng Diyos sa Israel, ay nagtanong, paano mo kami minahal? Nakwe-question yung pag-ibig ng Panginoon. Why? Because they are experiencing bad days. Ayan ang nagagawa ng bad day sa buhay natin. So are, are, are we strong enough, mga kapatid, to, ex- to face our bad days? Tanungin natin yung sarili natin.
Madali ba tayong mainis, mabwisit? Madali ba ta- madali ba nating itapon yung ating hope kapag may disappointment na nangyayari at nararanasan tayo? So baka nga po mga kapatid, indication yun, yung sinabi sa Kawikaan, ay kapag madali kang sumuko sa panahon ng kahirapan, sa makatuwid, ikaw ay mahina. So mga kapatid, pag po tayo ay may bad days, iniisip din natin na pinarurusahan na tayo at minsan dinadamay pa natin yung ating mga ninuno. Kapag hindi ko na talaga gusto yung nangyayari at parang, parang I have no way out, na parang, parang ito na yata talaga ang, ang kapalaran na aking buhay. Alam niyo, minsan inaalala ko pa yung kasalanan ng mga magulang ko. Eh, kasi si tatay eh, yan kasi si nanay, ganito kasi ang hiniling niyan eh. Alam niyo, nadadamay ko pati yung aking mga ancestors, no? At sabi po sa Panaghoy chapter five verse seven, ang panaghoy po, ang lamentation ay sinulat ni Propeta Jeremias, ni, Pro-, ni Prophet Jeremiah. Ito po sabi niyo, ang mga ninuno naming patay na ang nagkasala, pero kami ngayon na nagdurusa dahil sa kanilang kasalanan. O di ba nag-connect-connect na? Pumunta na kung kani-kanino isisisi. At sometimes, hindi natin nakikita agad yung sarili natin at minsan gusto nating manisi sa iba kung bakit meron tayong bad days. So mga kapatid, ano po ang mabuti nating gawin kapag meron tayong bad days? Number one, huwag ka nang magtaka. <laughs> Ulitin ko po, huwag ka nang magtaka. Why? Because every people, every person on earth, mabuti, masama, christian man, believer man o hindi, matatag man o mahina, lahat naman po tayo ay may bad days. Amen? At hindi natin ito kailangan ipagtaka. Amen. Sabi po sa unang Pedro chapter four verse twelve, mga minamahal, huwag kayong magtaka sa mabibigat na pagsubok na nararanasan ninyo. Kapag sinusubok ang inyong pananampalataya, huwag ninyong isipin kung ano na ang mangyayari sa inyo. Okay, huwag tayong magtaka. Dahil lahat po ng tao, normal naman talaga na magkakaroon o yung feeling nila, ang malas ko today, ang malas ng pamilya namin. At minsan, uh, mas malala pa doon ang pwede nating sabihin. Pero again, anong gagawin natin? Oh, huwag kang ma-surprise. Kapag meron tayong problema, feeling natin tayo na ang pinakamalas sa tao sa mundo. Baka po yung katabi mo, yung kakwentuhan mo na masaya, Ay mas malala pa yung problema niya, pero siya nagagawa pa niyang ngumiti. Okay, huwag tayo magtaka na meron tayong mga pagsubok dahil lahat po tayo ay meron yan. At normal yan na darating sa tao. Pangalawa, pwede kang maging masaya pa rin. We, totoo ba? Pwede pa rin naman natin piliin pala na maging masaya kahit po nasa bad days tayo. Sabi po sa Santiago chapter one verse two, mga kapatid, magalak kayo sa tuwing dumaranas kayo ng mga pagsubok. Verse three, sapagkat alam ninyong nagdudulot ito ng katatagan sa inyong pananampalataya. Alam niyo, depende talaga sa point of view ng tao. Ano, alam ko naranasan, naranasan niyo na po mga kapatid, no, na naglalakad lang kayo sa, sa kalsada, makakaapak kayo ng, alam niyo, ng bomba, <laughs> di ba? At maiinis ka, ah, sino kasi mga nagpapakawala ng aso dito? Hindi kasi inaalagaan. Eh mga kapatid, kung gusto niyo, yung, yung ee natatapakan o yung ee pumapatak sa'yo? <laughs> Di ba? Ay, pas okay na yung natapakan mo kaysa yung lumalagpak at umuulan ng ee, di ba? So, possible, pwede ka pa rin maging masaya pala eh. So, it depends on how we look at things. Talagang nasa kanya-kanyang point of view ng ating, na kung paano lang natin tinitingnan na lahat ng mga bagay. Ano pa sabi po? Sa Second Corinthians chapter two, verse ten. Ah, mga kapatid, chapter twelve po yun. Mali lang yung aking pagkakatype. Dahil dito, maligaya ako sa aking kahinaan. Anong meron po si Apostol Pablo? Kahinaan. Pero nagawa niyang maging maligaya sa mga pana, sa mga panlalait sa akin, sa mga pasakit, pang-uusig at mga paghihirap alang-alang kay Kristo. Tingnan niyo po ah, kung ano ang realization ni, ni Apostle Paul habang nasa bad day siya. Sapagkat kung kailan ako mahina, saka naman ako pinalalakas ng Diyos. Yung palang bad days na parang opportunity na tayo ay malugmok, malungkot. Pero si Apostle Pablo, nakita niya yung bad days ay opportunity para mas makilala niya ang Panginoon. Opportunity para ma-experience niya yung tulong at lakas ng ating Panginoon. Kung ang bad days, mga kapatid, ay tinitingnan natin as opportunity na tayo ay mabwisit, na para pumangit ang buong araw natin, ang mukha natin, instead, tingnan natin, it is an opportunity na magpakita ang Panginoon ng mabuting bagay para sa akin.
Amen? Mga kapatid, naniniwala ako ganito ang Panginoon. Gusto niyang ipakita sa atin ang kanyang kamanghamanghang gawa. Parang hindi masyadong ma- ma-showcase ng Lord ang kanyang lakas kung hindi tayo dadaan sa mga bad days. At dun sa bad days na yon, gusto dun magpakitang gilas ng ating Panginoon. So pag meron tayong bad days, para maiwasan natin na yung mga na, nabanggit natin kanina ay umabot sa atin, no? Umabot pa tayo dun sa maninisi pa tayo ng mga patay. Doon isipin na natin, uy, meron akong kamalasan, meron akong uh, unfortunate situations. Isipin natin, I can rejoice. Why? Because God can use this as an opportunity para magpakita at magpakilala siya sa akin. At kagaya ng sinabi ni Apostle Paul, nagagalak ako sa aking mga kahinaan dahil sa aking mga kahinaan, pinalalakas ako ng Panginoon. Amen? So ano pang gagawin natin pag may bad days tayo? Tandaan natin na ang pagpili sa atin ng Diyos ay may kasama talagang troubles. Pero magtiwala lang tayo sa Panginoon. Continuously trust sa pagpili sa atin ng Panginoon. Sabi po sa, sa Second Timothy chapter one verses eleven to twelve, pinili ako ng Diyos na maging apostol at guro para ipahayag ang, mag- ang magandang balitang ito. Wow, grabe. Chosen, no? Si Apostol Pablo po ang nagsasabi nito kay Timoteo. He was chosen, no? Si Apostle Pablo, apostol, guro, napakagandang uh, calling na ito. Pero tingnan nyo sa verse twelve. Ito ang dahilan kaya ako dumaranas <laughs> ng mga paghihirap. Ang ganda ng calling, ang ganda ng introduction ni Paul. I was called to be uh, an apostle and a teacher. Pero dahil daw siya'y apostol at siya'y teacher, dumaranas siya ng paghihirap. Pero tingnan niyo mga kapatid, hindi po negative si Paul. Napaka-optimistic pa rin niya. Ngunit hindi ko ito ikinakahiya dahil kilala ko kung sino ang sinasampalatayanan ko. Grabe. Hindi po nag, nagsettle si Apostle Paul dun sa nararanasan niyang paghihirap. Nagsettle si Paul dun sa character kung sino talaga yung Diyos na tumawag sa kanya. Mga kapatid, hindi natin pwede ikulong ang Panginoon dun sa ating experiences. Hindi dahil meron kang paghihirap ay ang conclusion na natin ay ang Diyos ay malupit.
Si Paul, sa kabila ng kanyang paghihirap, nagsettle siya kung ano ang pagkakilala niya sa Diyos na kanyang sinasampalatayanan. Ah, sabi ni Paul, oh, dahil kilala ko kung sino ang sinasampalatayanan ko at natitiyak kong maiingatan niya hanggang sa huling araw ang mga ipinagkatiwala ko sa kanya. So kung tayo man ay may paghihirap, may disappointments, may bad days, alam mo ginawa ni Paul? Ipinagkatiwala niya sa Panginoon. Okay Lord, nakakabwisit yung mga kasama ko sa bahay. Nag, nag, naglinis ako, nagdudumi sila. So imbis na si, si imbis na ma, ma, ma-ruin yung iyong araw, ipagpasa Diyos. Panginoon, kayong bahala. Sa kabila po ba ng paghihirap, kaya pa rin nating pagtiwalaan ang Panginoon, mga kapatid? At kapag nagagawa nating magtiwala sa Panginoon, kahit bad days yan, sasabihin natin, Lord, you can turn this bad days into a good day for me. Amen? Hayaan natin ang Panginoon. Hayaan natin siya ang kumontrol nung araw na yon. Magtiwala lang tayo sa Kanya. Pag may bad day, pag mga kapatid, kapag tayo ay nandun na tayo sa, uh, sa bad days at uh, parang kinain na yung ating pag-asa, yung ating pananampalataya, kung pwedeng nakapagmura ka na, naka, naisumpa mo na yung mga namatay, pat, pati mga namatay na, naisumpa mo na, mga kapatid, mula sa negative thoughts, mula dun sa negative emotions, mula dun sa negative characters na lumabas na dahil nga po sa bad days, dahil nga po may disappointments, mga kapatid, pwede pa tayong bumawi. Ay babalik tayo sa pagtitiwala sa Panginoon. Gusto kong magtiwala ulit sa iyo. Mga kapatid, alam nyo ba, may nangyayari sa atin. Muli tayong lumalakas para ipagpatuloy yung ating mabuting mga nasimulan. Sabi po sa Isaiah chapter forty verse thirty-one, ako baka favorite nyo na to. Ngunit ang mga nagtitiwala sa Panginoon ay muling magkakaroon ng lakas. Alam niyo mga kapatid, I, I, I hope, I, I know makaka-relate kayo dito sa sasabihin ko. Lahat naman talaga tayo, di ba, may bad days. At naku, minsan nga ay yun na, lumalabas bu- para tayong bulkan. Talagang yung hindi natin dapat sabihin, nasasabi natin. Hindi lang sa tao, maging tungkol sa Panginoon. Minsan na nasasabi natin, ah, unfair mo naman, di mo ako mahal. Alam mo, minsan, meron ta tayo eh, umaabot na tayo doon. Pero alam niyo mga kapatid, laging may antidote ang Panginoon. Lagi siyang may antidote eh. Parang ako mga kapatid, ah, lagi kong pag minsan dumarating ako talaga doon sa ganung point na parang uh, ay, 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 hindi ko na-overcome yung aking disappointment dahil nasa bad day ako. Alam mo, lagi kong, lagi kong hihilingin sa Panginoon, Lord, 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 hindi ko talaga gusto itong nararamdaman ko. I need your antidote.
Yun na yung term ko sa Panginoon. Lord, gusto kong bumalik ulit. Ah, parang alam mo yun, parang Lord, gusto kong umahon, gusto kong bumangon kasi nadapa ako, as in, hindi lang dapa, naglangoy pa ako rito sa pagkakalugmok ko. Lord, I want you to bring me up, carry me out again. Kapag naiinis ako sa sarili ko na, Rael, ano ba yan? Tagal mo ng Kristiyano, ba't ka pa bumibigay sa mga ganyan? Pero, o nga no, we are warriors, no, na maraming problema, but still, meron pa ring child inside us na talagang bumibigay. Okay, restore it, Lord, restore. Mula sa disappointment, mula sa kawalan ng pag-asa, babalik ako sa pagtitiwala sa'yo. At mga kapatid, alam niyo yun, dahil nga antidote siya from bad day, from negative thoughts, from negative emotions, from negative character, babalik ulit sa pagtitiwala. At mga kapatid, alam niyo yun, may yung parang walang nangyari, matapos kang makabalik sa pagtitiwala, para ka ulit isang matibay na, na anak ng Diyos na parang hindi bumigay sa pagsubok. Why? Ito yung sabi po mga kapatid din ni Propeta Isaiah, ang mga nagtitiwala sa Panginoon muling lumalakas, muling nagkakaroon. At mga kapatid, kaya nga ang tawag ko antidote eh. Yung, alam mo yung parang, parang walang nangyari, parang hindi ka galing sa sakit, parang hindi ka galing sa, sa pagsubok, parang hindi ka galing sa pagkatalo. Kasi mula nung nagtiwala ka, kasi yun yung antidote ng Lord. Yung mga lakas na umalis nung ikay nag, nag, nagtatantrums na, yung lakas at yung kapayapaan na tumakas nung ikaw ay nagwawala na dahil sa disappointments, kayang ibalik ng ating Panginoon. And that is what God can do. Naalala niyo mga kapatid, si Meshach, Shadrach at Abednego, no? Sila yung mga hindi sumamba sa rebulto ni, ni Nebuchadnezzar. Di ba itinapon sila sa nagliliyab na pugon? Yung tatlo, naging apat dahil sinamahan sila ng anghel ng Panginoon. Di ba paglabas sila, ano yung kamangha-mangha at katakataka na nag-, na-observe ng mga tao? Ni hindi daw sila amoy sunog. Wala, ni hindi amoy usok. Walang bakas na galing sila sa isang napakasakit at napakahirap na sitwasyon. Hindi tayo ina-expect ng Lord. We can perfect facing our bad days. Pero kapag bumalik tayo sa pagtitiwala sa Panginoon, God can restore na parang walang bakas na galing ka sa problema. Amen?